Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Pension.
May I know, um, uh, Mister Secretary, kung, an- kung anong mga specific uh, programs na meron kayo sa senior citizen?
Of course, we accept the senior citizen discount, and we also have the National Center for Geriatric Health, which is uh, well fund, well uh, utilized by our senior citizens.
They cannot uh, uh, accept inpatients because they have no funds. Di ba last year sinabi ko, bigyan naman ninyo ng pondo ang kawawa naming hospital. Eh, wala, wala pa ho hanggang ngayon, kaya outpatient lang po.
Ma'am, meron po tayong pondo para sa geriatric care. We have one point eight billion po.
O yun pala po, ba't hindi man lang nyo mabigyan ng pondo yung Na- National Geriatric Hospital para ma- mag, may inpatient naman sila?
Uh, ang budget po ng National Center for Geriatric Health, one hundred three. Mas nataasan po. Hindi po nakakakuha ng reimbursement yan sa PhilHealth dahil hindi daw accredited.
Yun nga, isa pa yan na ite-take up ko.
Finally, naayos namin yan. Ang gawang reimbursement na lang through Jose Reyes, which is the uh, hospital director managing the center. So ngayon nakakakuha na kami ng uh, reimbursement for PhilHealth para sa mga senior citizen.
Yes.
Madaming ano ho dito ah, bakuna para sa influenza, bakuna sa pneumococcal, pneumococcal virus. Um, uh, meron din tayong mga budget for goods and other products for the senior citizen. At nakadistribute din po ito. May mga programa tayo for aging at saka mga workshop ng ating mga community-based care kasama ang mga geriatric patients po.
Thanks for watching!
Ah,
Please don't forget to like, share, and subscribe!